Hello mga kateknik. Andito tayo ngayon sa Clark's Foton ng Clark. Andito tayo ngayon sa Planta Clark. Okay. Dito marami, andito na yung marami nating mga Foton, no. Yung mga Thunder natin. At makikita ninyo yan. Napakarami niyan. Bali galing kami ng outside service, diretso na kami rito sa may planta para pumick up ng pyesa. Ano? Bali pick up na rin kami ng pyesa. Yan yung ating mga ano. Yan. Ano nating mga ano, mga ambulance, tapos mga Thunder. Yan. Okay. Bali andun yung planta. Lalapitan natin. Dito rin ako nagte-training mga kateknik. Pagka merong ano, seminar, dito ako napunta. Dito kami nagsiseminar. Yung building na yon, oh. Yung building na yon. Doon ako nagsiseminar. Yung building na yan. Mamaya papasok tayo dyan kasi lang may naglalabas lang kasi ng mga unit. Makikita ninyo itong mga ano na yan, photo na yan. Ang dami niyan. Bukod pa doon sa may loob. Yung sa nasa sa likod ko na yan, sa may loob na yan, marami din dyan. Dito namin pinipick up yung mga inilalabas namin. Tulad niyan. Kakabitan pa ng ano yan. Itong ano na to. Yan. Yan yung service namin, no. Yung pick up na yon, pick up Thunder na yan. Okay. Tawid tayo rito para makita niyo. Okay. Dito nga, masagasaan pa tayo rito. Yan. Diyan ako nagtitraining mga kateknik. Yung building na yan. Okay. <laughs> Kala ko ano yung maharangan nga pala yung camera. Okay.
Maya-maya pa kami kasi maraming ano, pumipick up ngayon. Panghuli daw, panghuli daw kami. Kaya dito lang muna sa may labas. Oh. Okay. Okay, hanggang dito na lang muna mga kateknik at mamaya papasok na kami. Okay, see you next vlog mga kateknik.